Meme Vice, pinatamaan si Janine habang nasa Showtime Live. Ito yung ikakapikon ng mga haters tuwing naaapi si Kimmy. Alam nyo naman na maraming kakampi ito. True na true na maraming nagagalit kay Jay tuwing pinagtutulungan ang aktres sa mga kasalanan na hindi naman ginawa. Ayon nga sa mga komento, Janine, ayan ang tawag sa mga unprofessional na katulad mo. Si Kim, busy iyan sa career niya, busy sa trabaho, tapos kung pagbintangan na inaagaw si Jericho, nakakaloka. Yung paratang, wala sa lugar. Nakakairita yung pagiging isip bata niya. Hindi man lang hinintay muna na magpaliwanag si Echo. Siging sugod agad sa showtime at bintang agad Kimmy na inagaw si Echo. Huwag magtataka kung isang araw na wala ka ng jowa at iwan ka na ng present jowa mo. Feeling ko naman mas kilala iyan ni Echo si Kimmy dahil matagal niya itong naging kapitbahay sa isang subdivision. Matagal na rin na nagkakasama sa work. Mag-isip muna girl bago magbigay ng paratang. Ayon pa sa isang komento, ano pa ba ang aasahan dyan kay Janine? Walang ginawa kundi ang magbintang kay Kimmy. Sorry ha, pero nakakabahala yung attitude niya. Iayon na lang sa mukha. Kasi kilala natin si Kim Chiu na never naman naging bastos, hindi kaaya-ayang kumilos, sadyang friendly lang at malapit sa mga kakilala niya. Hindi rin kasi ito mahirap i-approach, kaya laging nalalapitan ng kahit sino. Ilan lang yan sa mga Gina G, anong sa inyo?